Palagi ko na lang iniisip, tama ba talaga yung ginawa ko? Minahal ko siya ng buong puso ko at sigurado naman ako na minahal din niya ako. Pero, ewan ko na, naguguluhan at nalilito na talaga ako. Pag-ibig? Ano ba talaga ibig sabihin nun? Di ba dapat masaya ako? Dahil may nagmamahal sa akin. Pero bakit ganito? Bakit puro lungkot at takot lang ang nararamdaman ko kapag kasama siya? Pag-ibig ba talaga ito? Minahal ko talaga siya. Lahat na ibinigay ko. Pero kinailangan ko siyang iwanan para sa ikabubuti ng lahat. Yun lang talaga ang tanging paraan. Hindi ko na kinaya yung pag-iiba ng ugali ni Jose. Di naman siya ganyan noon. Noong alagang-alaga ko siya, maayos naman ang relasyon namin pero noong kinailangan kong unahin ang mga ibang bagay sa buhay ko, nag-iba siya. Paminsan mainit ang ulo, maya-maya masaya naman siya. Ano ba yung dapat kong ginawa?
Oh, Alex, ba't ka nandito?
Wala lang, gusto lang kitang makita.
Oy, ikaw talaga.
Maria, meron sana akong gustong itanong sa'yo dati pa, pero hindi ako sigurado kung masasagot mo ako eh.
Ano yun, Alex?
Ah, pwede kitang ligawan?
Hindi naman sa ayaw ko, pero magkaibigan lang tayo, diba?
Pwede tayo magkaibigan.
Hindi pa nga ako handa, Alex. Maghintay ka muna ng konting panahon.
Sige, basta nandito lang ako para sa'yo. Hihintay ako.
Maghintay? Sige, dyan ka lang. Good luck sa'yo, ah.
Ah, hindi yun ah. Hindi yun ang ibig ko sabihin ah.
Alam ko, beer lang. Halika, kain muna tayo.
Para saan, Maria?
Meron akong pagsusulat eh.
Ah, so pupunta ako sa bahay mo?
Oo.
Sige, mamaya.
Alex, ito nga pala si Jose.
Ay, Kamusta naman, Jose?
Jose, mabuti naman na maayos lang. Pero kailangan na namin umalis sa'yo, may klase kami.
Tara na, Maria. Maria, okay ka lang ba?
Oo, ayos lang ako.
Oh, Alex! Gabi na! Anong ginagawa mo dito?
Magandang gabi po, Tito Mar. Nandito po ako para tulungan si Maria sa... kasi mag-aaral kami para sa pagsusulit namin bukas.
Ah, sige, sige. Nasa kwarto lang siya. Tara, tara. Maria!
O tay, bakit?
Andito si Alex. Mag-aaral daw kayo.
Hi, Alex.
Oh, doon lang ako sa kabilang kwarto ah. Maayos kayo.
Salamat po, Tito. Maria, ayos ka lang ba talaga? Parang ang lalim ng iniisip mo eh. Parang umiba ka nung nakita natin si Jose.
Ulitin ko pa ba? Ang kulit-kulit mo, sabi ko na ang ayos ako eh.
Parang hindi naman talaga eh. Matagal na tayo magkaibigan, Maria. Paano kita matutulungan kung di mo masabi yung problema mo sa akin? Pwede ba? Sabihin mo na!
Tigilan mo ko! Tama na! Tama na!
Maria! Pagpatawad mo ako. Hindi ko naman sinadyang maipaiyak eh. Ano ba nangyari? Si Jose ba to? Dahil ba sa kanya na hindi mo na kaya magmahal? Ano ba ginawa niya sa'yo?
Tuwing nag-aaway kami ni Jose, nilalabas niya sa akin. Lahat na lang tiniis ko para sa kanya dahil siya ang mahal ko. Ang daming bugbog, panggagahasa at pananakit ang tiniis ko. Dahil ayoko mag-isa. Alex, minahal ko siya ng buong buo.
Maria, kung alam ko lang, binugbog ko na yun. Dapat sinabi mo sa akin. Nung bata pa tayo, pinangako ko sa'yo na hindi kita iiwanan. Alam mo, kalimutan mo na si Jose. Mahirap man, pero kaya mo yan. Gusto mo ba nga tulungan kita eh?
Salamat, Alex, ha.
Alam mo, Maria, hindi ko naman gagawin sa'yo yun eh. Hindi kita sasaktan. Karapat dapat ka lang makasama ng isang lalaking aalagaan ka, mamahalin ka, at respetuhin. Diba? Hindi ko naman sinasabi na ako yun, pero kung gusto mo, bakit naman hindi?
<laughs> Alex talaga.
Basta huwag magkakalimutan na di kita iiwanan. Maria, mahal kita. Dati pa kitang minahal. Kahit ilang taon na ako maghihintay, hanggat ako'y nabubuhay, mamahalin kita ng tunay.